Alin? Si Lolo yan? Oo. Sinong sí, Lolo? nasan si Lola? Wala, wala, Wala si Lola? O sino to? Sino yan? Lolo. Si Lolo to? Oo. O yan. Pablo yan? Pa. Lulu! Lulu pa! Oh, daming dulo ano? Lulu. picture ni Lulu. Yan, sino yan? Ito, sino to? Ito! Si to? Ano pa dyan, si to? Sino yan? To. Si to? Oh, ito! Si kuya? Iya. Aku mau naku al. Lola. Itu? Lola. Hah? Lola. Si lola pa? Iya. kang lola. Oh, ilan na yan? Sino yan? Situ. Situ? Papa. Kadang-kadang <laughs> kisi okay, papa. Kadang-kadang <laughs> kisi